So yun, what's good sa inyo mga tabs? We are back again with another vlog. So for today's video mga tabs is gagawa tayo ng cake. Yeah, it is not a typical cake na gagawa tayo or magbe-bake tayo ng cake dahil ang gagawin natin is YakultCake. So dahil nga hindi tayo magbe-bake, dahil ang gagamitin natin ay literal na Yakult. Yakult. So papakita ko sa inyo. So, ayan. Literal na Yakult mga katabs. So, yan. Literal po na Yakult. And we have ay ten pieces po ng tag-isang pack ng Yakult. So, we have a fifty pieces na Yakult uh, gagamitin natin. Dahil birthday po ngayon ng aking pamangkin. Birthday ng uh, pamangkin ko ngayon, which is uh, anak ni Kuya Adam, so yung pinsan natin. And uh, brainstorming kami ni Uncle, so yung tito ko, na kung ano ba yung ireregalo. So dahil nga um, paboritong uh, drinks ito ng aking pamangkin, so yun, ito yung napili naming uh, iregalo sa kanya dahil uh, kanyang two uh, years old. So two years old na siya. And I hope uh, balang araw ma-appreciate niya yung bagay na to na ginawa natin dahil ngayon alam naman natin na two years old na, hindi pa niya masyadong marire- uh, mare-recognize sa isip niya and ma-appreciate yung mga bagay-bagay. But hopefully, uh, kapag napanood niya tong video na to, eh, ma-appreciate niya. So, yun, simulan na natin ang paggawa ng cake na ito. So, yun, papakita ko sa inyo ang lahat ng aking gagawin. But before that, magkakape muna tayo dahil uh, wala pa tayong tulog. Dahil nga nagbantay tayo, we have a twenty-four hours sari-sari store. And yun, kape muna tayo. Let's go. Kape. So, kung maririnig nyo yung paligid natin is medyo maingay dahil nga nasa tabing kalsada po tayo ngayon mga katabs. Uh, wala tayong magagawa dahil ito lang yung um, place na pwede natin paggawan and Gusto makita ni Uncle kung paano natin to gagawin dun sa tindahan sana. Kaso nga lang, eh, medyo mahirap din and walang lamesa doon na katulad nito dahil nga nandito tayo sa uh, tindahan ni Kuya sa kanyang karnihan. So may mahabang table dito na pwede natin pagawa nitong bagay na to. And good thing na meron dito na pwede natin pagawa. Burin ko lang to. So, yan, simulan natin dito. Meron tayo dito uh, double-sided tape kung saan. Yan. Dito natin iti-tape. Mag-form muna tayo ng um, circles. And para ma-form natin siya ng maayos na circle. Circle ang gagawin natin. It's not a tawag dito square. So, yung let's start. Fast forward. So, ayan, naporma na natin siya mga katabs. Then, lalagyan na lang natin siya ng mga uh, tanda kung saan natin lalagyan ng tape.
So, ayan mga katabs, lalagyan na natin siya ng double-sided tape kung saan dito natin siya ilalagay. Ayan, upper. Hindi ko alam kung oblong ba siya o bilog. Ayan, basta, lalagyan natin dyan. Fast forward. Yes! Yeah! Ayan, nailapag na natin ang unang layer. See? Let's go for the second layer. So, ayun mga katabs, nagkulang tayo ng isang peraso para magbilog dun sa second layer niya. So, yan, two layers siya. Wala nang card, uh, illustration board, so improvise na naman tayo na karton-karton lang. So, yun, bilihan na lang natin ng another one pieces, one piece ng uh, Yakult. Let's go! So, ayan na, bilihan na natin ng isa pang uh, Yakult para mag-circle. Goods! Yes. So, again na natin ulit tong second layer.
Uh, so, ayan mga katabs, tapos na natin yung ating second layer. So, ipatong na natin yan. Tinin. Oh. Damn. Grabe, YakultCake. Oh. Yan. Yan, didikitan na lang rin natin siya ng kung anong pwede natin madikit para lang hindi ito malaglag yung nasa second layer. Yan. So, papakita ko na lang sa inyo yung mamaya yung final look niya kasi magpapaprint pa ako ng mga i-design ko pa dito sa kanyang paligid and all. So, let's go. So, yun mga katabs, na tapos na natin yung final look ng ating ginawang YakultCake, ng literal na Yakult. So, yun, pakita na natin. Let's go.